One of the bosses kapamilya network na si Sir Carlo Katigbak, ibinunyag na sa social media ang KimPau. Ito na ang inaabangan ng lahat, ang ilayag at ibuking sila ng mga taong nakakaalam sa tunay na status nila. Ito nga ang buong pahayag ni Sir Carlo. A popular love team is going on vacation together. And no, it's not fan service or part of any promotion. This is a private plan getaway just for the two of them. Sa inilabas na ito ni Sir Carlo, naglabasan ng mga samot-saring reactions ng mga supporters. Ayon sa kanila, "Thank you, sir. Wala kasing pahinga yung dalawa. Nagkasakit tuloy si Paulo. Masaya kami kung gano'n. Dahil pagbalik nila sa Pinas, dami na namang trabaho sa dalawang ito. Hayaan muna natin silang mag-enjoy. Private. Aamin din yan sa mga magaganap. Maraming supporters ang Lovebirds. Panigurado, kahit saan sila pumunta, may lalabas at lalabas na ayuda. Ito kaya yung Balasin Island na kasama ang buong pamilya ni Kimi. Ang saya naman ng puso namin lahat." Ayon pa sa isang komento, "Thank God may kumpirmasyon na sa dalawa. Management na ang labas ng ayuda. KimPau, ipagdarasal namin na forever ang inyong relationship. Kilig kaming lahat sa patuloy na paglalabas ngayon ng mga ayuda. Lalo na sa pagbabahagi na ito ni Sir Carlo Katigbak. Ang ipinagdarasal ng lahat, unti-unti nang tinutupad ng senyorito."